Bata, bakit ganyan ang karga mo? Hindi ba't alas dos na ng hapon at malulunod ka sa init? Ayos lang po, Lolo. Kailangan maubos bago matunaw. Hindi po bale kung pawisan ng likod, basta mapriskuhan ng mga bata sa kanto. Papaano ka uuwi kung mahilo ka? Lunukin mo muna ang tubig bago ka mamatay sa sipa ng araw. Heto po, tikman niyo muna. Libre po yan. Lasa ng duhat may konting gatas. Pangalis ng iritasyon sa lalamunan niyo. Sa mismong tarangkahan ng lumang bahay kawayan sa Kalye Mabini, pumiglas ang unang tapik ng tadhana. Si Ginoong Horacio Villanueva, mukhang tuliro, marungis ang tsinelas, may saklay ang tuhod na minartilyo ng rayuma, ay naamoy ang matabang ambon ng matutunaw na yelo mula sa styrofoam cooler na bitbit ng binatang nakangiti kahit napuputol ang hininga sa bigat. Labing pitong taon lang si Tino, manipis ang kamisetang kahil na siningitan ng asin ng pawis, ngunit ang tingkad ng ngiti parang papergang humahatak sa liwanag. Sa kahabaan ng baradong eskinita, naglalaro ang apat na batang hubad-pusod. Nagtatakbuhan, nagbabatuhan ng tansan at tuwing dumaraan si Tino, napapaangat ang kamay, tila binabati ng trompo ng araw ang palabas na bahaghari ng mga ice candy, ubas, melon, buko pandan, tsokolate na konting Milo at eksperimental na guyabano na may karayom ng kalamansi.
Bago tayo magpatuloy, e-comment sa ibaba kung anong probinsya kayo nanood para malaman ko kung saan umaabot ang video ko. Kung baguhan ka pa lang sa channel na ito, huwag kalimutang i-like at i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para di mo mamiss ang ating pambihirang kwentong buhay araw-araw. Tara, tuloy na natin ang kwento.
Lahat, tigli limang sentimos lang, sing presyo ng ngiti. Biro niya tuwing may nagtatangkang tumawad. Sa unang lagok ni Horacio sa libreng ice candy, sumigid ang matagal ng pinamanhid na panlasa, parang batang sinabuyan ng malamig na ulan at napatayo siya sa sariling pamalo. Hinampas ng konti ang tuhod, kinapa sa bulsa ang limang piso, ngunit nag-unat ng kamay si Tino at sinabihang, "Bayad na po yan sa payong na ipinahiram niyo sa akin nung isang linggo. Utang ko sa inyo ang tuyo kong sapatos at kaligtasan ng paninda." Nalito si Horacio sapagkat huli siyang lumabas noong bumabagyo ay dalawang taon na. Subalit bago pa man makapagtanong, dumagsa ang ilang nanay, inalalayan si Lolo papasok, at si Tino naman ay sumugod sa kabilang kalye, naglalako, nangingiliti ng komiks na mata. Mula roon, umikot ang kwento na parang umiinit na asukal sa kawali. Tuwing hapon sa gitna ng larong patintero, biglang susulpot ang matandang nakasaklay at para bang hinahatak ng amoy ng condensed milk sa malagkit na yelo, bumili siya ng dalawa, paminsan pa itatlo at ibibigay sa mga batang hindi makasagot sa recess sapagkat walang barya. Sa pagitan ng mga kagat ng tamis, kinukultuhan niya si Tino ng palihim na minsang may apo raw siyang kasing sigla nito na nangibang bayan ng ina at mula noon nabulok ang mga sulat sa kalbang aparador, nagtampo ang mga anino sa dingding.
Si Tino nakangiti lang ngunit sumisiksik ang luha sa gilid ng mata kapag napapansin niyang nanginginig na lolo sa pagkalos ng silyang monoblock sa sementong bitak. Kaya't isang gabing walang buwan, nag-uwi siya ng limang natirang buko pandan, katok sa pintuan ni Horacio at nadatnan ng matandang walang ilaw. Naputulan pala ng kuryente. Dito pumutok ang unang hiwaga. Sa madilim na sala, napansin ni Tino ang lumang retrato sa pader. Isang babae, nakapulang bestida, may tattoo ng kalapati sa balikat, nakangiti habang karga ang sanggol na naka-tie-dye bib. Nanginginig ang daliri ni Tino sapagkat ang bibing iyon, mismong siya ang may-ari, nasunog pero nakatago pa rin ang bahagi sa baul ni inay. At biglang kumulog sa isip niya ang malamlam na kwento ng nanay, may isang taong sumalubong sa atin noon pero hindi mo na makikilala. Sinaklot siya ng kakaibang kaba, ngunit hindi niya binanggit. Bagkus, naglabas siya ng posporo, sinindihan ang kandilang nakalagay sa lumang garapon ng Nescafe at buong lakas na sinabi, "Lolo, wag po kayong mag-alala, bawat dilim may katapat na tamis." Hindi niya alam na noon pa man, tahimik nang gumuguhit ng D N A sa alapaap ang pagkakataon.
Kinabukasan, natuklasan niyang may manipis na sobre sa ibabaw ng cooler niya. Para sa puhunan, salamat sa Buko Pandan. May lamang tatlong daang piso na inipon ni Horacio mula sa maliit na pensyon. Kaya bumili si Tino ng dagdag na gatas, food coloring, mga plastic at sinimulang palitan ng simpleng label ng Ice Candy five cents ng bagong sulat kamay na Ice Candy ni Lolo at Tino, laging may kwento. Kumalat ang balita. Bawat bibilin may kasamang biro, hugot o tulang isusulat ni Tino sa piraso ng karton at ibibigay libre. Basta't isisigaw ang pangalang Lolo sa dulo ng kalsada. Naging masigla ang buhay ng Museo ng Alaala. Natutong lumakad ng di masyadong kumikirot ng tuhod si Horacio at napapangiti ang buong barangay sa tuwing kikindat si Tino. Kayo po, anong lasa ng pangarap nyo? Lumipas ang dalawang buwan, sumahimpapawid ang amoy ng ubas Yakult at isang multimedia student na nagdo-document ng micro-entrepreneurs ang nadapa sa harap ng kariton ni Tino. Kinuhanan siya ng retrato habang inaabot kay Horacio ang unang tubo na gawa sa mangga ginger. At nang i-post sa TikTok na may caption na "Lolo at Apo, hindi raw sila magkakosa pero tingnan niyo ang chemistry." Sumabog sa mahigit tatlong milyong views. Dito na pumasok ang may-ari ng malaking planta ng Dairy Mix. Ipinatawag sila sa opisina, inalok ng sponsorship para gawing Ice Legend Homemade Heroes Edition ang linya. Ngunit, bago pumirma, humingi si Tino ng dalawang araw. Kailangan muna niyang tanungin ang isang mahalagang tao.
Dinala niya ang kontrata sa lumang bahay, nakita niyang nanginginig ang kamay ni Horacio, hindi makabasa ng maayos sapagkat lumiit na ang mga letra. Kaya binasa niya ng malakas at sa bawat pangungusap, royalty share, scholarship fund, puhunan sa mini factory, lumalaki ang luha sa sulok ng matang gumuguhit sa retrato. Nang humantong sa lagda, pinigilan ni Horacio ang kamay ni Tino. "Anak, huwag mong isugal ang kinabukasan mo sa tulad kong palpak na matanda. Isang beses na akong nagkamali sa pamilya ko." At doon, parang binuksan ang pihitan ng dam, umagos ang kwento na siya si Don Horacio Medina, dating pamosong veterinaryo sa Hacienda de Oro, pero naabuso sa alkansya ng sugar money, nalulong sa sugal, hiniwalayan ng anak, at nung isilang ang kanyang apo, hindi na siya hinayaang lumapit. Kaya't nagretiro siya sa barangay na ito, walang kapamilya, walang tawanan, hanggang sa sumulpot si Tino at nagdala ng Rainbow Ice Candy. Tahimik si Tino. Inilabas mula sa bulsa ang napilas na bib mula sa tie-dye kit. "Lolo," mahinang bulong. "Sinabi ng nanay ko na ikaw lang daw ang mahusay magtahi ng bias tape. Ito po, sa'yo raw galing." Kumidlat sa gitna ng mapupungkay na mata ni Horacio ang pagkilala. Ang pattern, ang amoy ng lumang almirol, at bago pa man makapagsalita, sumabog ang yakap, parang nilakasan ng amplifier ang tibok ng puso ng buong kalye. Naulinigan ng mga kapitbahay at inulan ng palakpakan, tila piyesang binanggit sa lumang kasulatan. Ang naliligaw ay mas masarap yakapin kapag may pawis at gatas ng yelo. Sa gabing iyon, tinawag ni Tino ang dairy company. Pumayag sa deal, ngunit may kondisyon. Idedeklara si Horacio bilang co-founder at bibigyan ng opisyal na titulo, Chief Flavor Storyteller. Nag-viral ang press release, Apo and Lolo reunite through five cent Pops. Ilang linggo pa, inilunsad ang unang freezer bike na may karatalang Nieve de Aba, ang gatas na niyakap ng bayan. At nang unang lumabas si Horacio suot ang polo na may tatak na Lolo Legend, sinalubong sila ng banda, kinunan ng T V Patrol at inabot ng alkalde ang plaka ng pagkilala. Sa tamis at lamig, may init na nagdurugtong ng dugo. Ngayon, tuwing alas tres, habang bumabagsak ang sinag sa kalye, maririnig pa rin ang sigaw ni Tino. "Ice candy! Sing presyo ng pangarap!" At nasa tabi niya si Horacio, may saklay pa rin pero nakasabit na sa balikat ang speaker na tumutugtog ng lumang kundiman na irimin sa ukulele. At kung minsan, mapapansin mong ang bawat batang bibili ay isinusulat ang unang pangarap sa maliit na craft card at inilalagay sa cooler, sapagkat ayon sa Lolo Legend, ang lamig ay pansamantala pero ang kwentong sinawsaw sa tamis ay magpapatigas sa alaala. At sa bawat kagat ng buko pandan ay may sikretong pabulong. Hindi ka pulubi ng tagdanan kapag may lolo kang kasing tibay ng yelo at apo kang kasing liwanag ng araw.